Bakit lumulunok ng bato ang mga buwaya? Hindi nalingid sa kaalaman natin na ang mga buwaya ay isa sa mga kinatatakutang hayop sa buong mundo dahil sa kanilang bangis, lakas at pagiging sagrado sa iba't ibang kultura sa buong mundo. At gaya ng iba pang mga hayop, sila rin ay kumakain ng iba't ibang uri ng pagkain at maging kapwa hayop na talaga namang hindi kapani-paniwala na kung saan ang karamihan sa kanilang pagkain ay mula sa maliliit na laman o piraso ng mas maliliit na mga reptiles o kaya naman mga nabubulok na katawan ng mga hayop. Pero alam mo ba na bukod sa mga pagkain ito ay kumakain din ng mga buwaya ng mga bato at tama ang pagkakarinig mo dahil sa maniwala ka man o hindi ay bahagi ito ng kanilang diet. Kaya naman sama-sama nating alamin kung bakit lumulunok ng mga bato ang mga buwaya. Alam mo ba na ayon sa Museum of Paleontology sa University of California sa Berkeley, ang iba't ibang uri ng ibon pati na ang mga buwaya ay kasama sa mga hayop na lumulunok ng mga bato? Sa katunayan ay hindi lang basta ordinaryo mga bato ang kanilang nilulunok dahil binubuo ito ng gastrolith stones na isang bato na nilulunok. Ang geophagy naman ay tumutukoy sa pagkain ng mga bato at sa maniwala ka man o hindi, ang ganitong klase ng behavior ay karaniwan na sa mga buwaya. Kaya naman marami ang napapatanong kung bakit nila ito ginagawa. Ang sagot ay simple lang, ang bato kasi na kanilang nilulunok ay tumutulong sa kanilang panunaw o digestion at ayon mismo sa Miami Science Museum ay hindi ito basta na lang ginagawa ng mga buwaya dahil trip lang nila ang lasa ng mga bato. Dahil kasi ang mga bato na kanilang nilulunok ay tumutulong din sa mga buwaya sa pag-digest sa kanilang pagkain at ang pamamaraang ito ay lubos na nakakatulong sa kanila lalo na sa mga pagkaing may shell o matitigas na buto. Bukod pa dyan, ang mga gastrolith kasi ay pwede ring manatili sa kanilang tiyan sa loob ng mahabang panahon at bukod sa ito ay kanilang ginagawa para makatulong sa pagtunaw ay kumakain din sila ng mga bato para makadagdag sa kanilang timbang. Ayon mismo sa mga eksperto, ang paglunok ng mga buwaya ng mga bato ay posibleng magdulot ng bigat sa kanila at magpabusog, at bukod sa pagpapadali ng pagtunaw ay nakakatulong ito sa mga buwaya na hindi nakakahanap ng sapat na pagkain. Maging ang kanilang paglangoy ay pinahuhusay nito dahil tumutulong ang mga batong ito sa mga buwaya na manatili sa ilalim ng tubig. Kaya naman kung sakaling makakita ka ng buwaya na naghahanap ng mga bato sa gilid ng ilog ay alam mo na kung bakit nila ito ginagawa. Ayon pa nga sa pag-aaral ay nagsisilbi ding weight belt ang mga bato na kanilang kinakain at kung sila ay mas mabigat ay mas maraming hangin ang kanilang pwedeng makuha bago sila sumisid sa kailaliman ng tubig.
At para na rin sa kaalaman ng iba, ang kasalukuyang pag-aaral na ito ay gumagamit ng mga juvenile alligator na mas magaan at mas maraming cartilage tissue at plano ng mga scientist na gayahin ito sa mga matatandang buwaya. Sa ngayon ay lumilitaw na ang mga bato ay may malaking tulong sa mga buwaya na gawin ang kanilang pinaka-best na magagawa tulad ng paghuli sa mga biktima at pagtatago. Kahit mukhang mabagal o tamad sila, ang anumang uri ng nilalang na magkakamaling pumasok sa kanilang teritoryo ay agad nilang susunggaban. Idagdag ko na rin na ang mga buwaya ay mga semi-aquatic reptiles, ibig sabihin ay kaya nilang makasurvive sa lupa at tubig at ginagamit din nila ang mga bato na kanilang kinakain bilang source of minerals. At ngayon alam mo na kung bakit lumulunok ng bato ang mga buwaya, ay anong opinion mo tungkol dito? Comment down below.